Mga kaibigan, nagpasya ba kayong magtayo ng mga bahay? Napakagandang ideya niyan. Siguradong magiging perpekto ang lugar na ito para sa lahat.
Lahat, sigurado ba kayo? Ang kadiri nito. Oh, at may naisip ako. Bibili ako ng mas maraming Lego cubes at gagawa ng magandang bahay. Oh, nandyan na ang package ko!
Astig! Wow! Ang daming magagandang bloke!
Wow.
Gagawa ako ng pinakamagandang bahay kailanman!
Mas maganda pa kaysa sa dati kong nakuha. Sige, kukuha ko ng ilang block dito at doon. Ring. At syempre, kailangan natin ng magandang bubong. Tapos na. Oh, ang saya ko. Titira na ako dito.
Hmm, wala akong pera para bumili ng kahit ano, kaya kunin na lang natin ito. Perfect ang mga kahon na ito para sa aking future na bahay. Well, future kubo. Ang scotch tape ang aking matalik na kaibigan.
Tingnan mo, may mga baka.
Tama na yan. Sige, kailangan natin gumawa ng ilang mga pagbabago.
Oh, may bintana ako.
Mas maraming liwanag ay hindi makakasama.
Wow, ang cute naman ng cabin mo. Naku, ano yan?
Kailangan kong pumunta sa spa agad-agad. Pero bago ko gawin iyon, mag-order muna ako ng maganda at bagong bahay. Hindi, hindi. Mm.
Mukhang ito na yon.
Parang baliwala lamang.
Kaya...
Wow! Ano ito? Yan!
Ang mga kastilyo ay laging karapat-dapat para sa isang prinsesa. Ang ganda! Oy, huwag mong tignan at huwag mo itong hawakan!
Ay! Ang ganda!
Ang mga kamiseta ng kastilyo.
O kaya ay bagay sa akin.
Maswerte tayo. May ultramayamang babaeng nagngangalang Sandy sa ating lugar. Bumili siya ng isang napakagandang kastilyo.
Ito ay lahat sining.
Ano ang masasabi mo sa amin? Ay, sandali lang.
Ah, kawili-wili iyon. Magandang hapon.
Lumayas ka sa lupa ko! Magagalit na ako!
Ang ganda! Mwah! Oh, tama na! Huwag mong hawakan ang kameraman ko! Lumayas ka!
Ano ang is...
Nakakainis!
Oh, talagang mukhang... Simple ba ang aking cabin?
Oh, may naisip akong ideya. Karton ang gawa ng bahay ko, kaya pwede ko itong kulayan sa kahit anong paraan na gusto ko. Sige. Pwedeng manatili lahat kapag wala kang kailangan ng mga materyales.
Tulog na, tulog na. Tapos na! Ang ganda ng kinalabasan!
Hey Kate, nakita mo ba ang aking...
Na-update na bahay? Oh, ang ganda!
Kadiri!
Gusto ko ring i-update ang akin.
Sarili! Mayroon akong ilang L E D lights! Tingnan mo yun!
At syempre, may watawat sa ibabaw. Wow! Grabe, grabe!
Kailangan nating i-shoot ito sa TikTok kaagad. Mga subscriber, tignan nyo ang bago kong bahay. At nandyan ang kaibigan ko. Um, kamusta? Oh, ay, dapat nilambing mo ako. Oh, magugulat na yata ako, kaibigan. Pwede kong gamitin ang
Tumingala para makulay ang aking kastilyo.
Sana mas maganda ito ngayon.
Ilan sa mga rhinestones at iba pang alahas. At syempre, isang bandila na may larawan ko. Wow!
Wow! Ang ganda dito!
Napakaloko niya! Napakabait mo naman! Tapos na ang show, Pauline!
Okay, kailangan kong ilabas ang mga fans para hindi pumasok kung sino-sino dito. Nako, hindi ka pinapayagan! Naintindihan.
Ay nako! Ayoko talaga pumasok doon. Gagawa rin ako ng sariling bakod. Pero mas maganda kaysa sa'yo? Ayos! Nakakabilib!
Wow! Gumagawa ang bata ng bakod!
Oo, oo, may naisip akong magandang ideya para sa ating mga tagahanga.
Napakaganda! Kulay ube at kulay sandy, ano yun?
Ah?
Wow! Ang sarap mabuhay na may gumagawa ng lahat para sa'yo. Oh, mag-ingat sa puno ng pera. Perfecto. Gusto kong mapag-isa.
Hindi! Hindi ko kayang magpahinga. Hmm,
Mag-aayos ako.
M and M's. Ay, ang ganda! Keso!
Nagbebenta ito ng isa o dalawang libo.
Oh, ang ganda ng vending machine! At ang mga soft drinks na ito?
Well, iyon ay isang bagay na karne.
Gagawa rin ako ng mga astig na bagay. Kakatapos ko lang makakita ng kahoy at tali. Ito ay magiging magandang daanan at mga bulaklak, syempre. Tingnan mo yon. Meron pang lugar na upuan.
Oh, ano?
Dito, dito. Oo, ihulog mo ang mga bola sa mangkok. Tama yan. Oo, salamat. Meron akong buong pool ng makukulay na bola.
Ayos naman!
Ang galing nun! Ang galing ng mga bola!
Sandy, gusto mo bang sumama? Hindi kailanman sa buhay ko. Hmm, maganda ang kastilyo na ito sa labas, pero medyo malungkot sa loob. Oh, ano ang naroon? Hmm, sige, ito na. Ah, yung puti? At ano pa ang naroon? Oh, mas maganda ako rito.
Wow! Natapos na yan ilang ibang bagay at mukhang mas maayos na.
Higit pa!
Siyempre, konting pera para sa dekorasyon.
Ay, pasensya na. Ay!
Ayan! Susunod na ang gawaing hindi nagawa.
Ito ay perpekto! Ang perpektong Romper Prince ay parang ako! Ang saya-saya magtapon ng pera! Ang daming kasiyahan! Hmm, dapat akong gumawa rin ng astig sa bahay ko. Tingnan natin. Maglalagay ako ng mga L E D lights. At magpa-party tayo dito. Tignan mo yan.
Wow! Akin ang mga hayop.
Pwede na tayong matulog.
Tapos na yan. May nakaset up ng cabin si Kate sa loob. Gusto ko rin nun. Maghanap tayo ng nakakawiling bagay sa basura.
Wow.
Ito kunin mo!
Oh!
Ibabalik ko ito.
Pasensya na. Okay, ito ay magiging perfecto.
Oh, tingnan natin.
So, Kat, ikaw ba ay titira kasama ko? Ah, ano yon?
Mga nakakaaliw na dibuho. Ang galing niyan.
At ilang mga likha. Ah, ano yon? Um, nakakailang.
Yun ay.
Sandali, pag-usapan natin. Ay, pasensya na. Oh, hindi mo kailangang habulin ako. Pero ang pinakamasayang oras ay pamimili. Brandy.
Hmm? Britney, sira ka ba?
Ano ang ginagawa ng mga babae doon? Sa tingin ko, kailangan nating may gawin. Hmm, tingnan natin. Ha, mas mabuti na yan. Hindi nila ako tinawagan para makisama, kaya magpapakulo ako ng kaunti.
Oh, ano yung amoy na yan? Uy!
Oh, nasusunog ang bahay ko!
Ano ang...
Ay, hindi ko alam ang gagawin! Tingnan mo, tingnan mo.
Napakatalunan naman ng mga iyan. Kailangan nating alisin si Kate.
Oh, anong nangyayari? Sinong sumisira ng bahay ko?
Naku po, hindi!
Ang maganda kong bahay!
Diyos ko!
Oh, wasak na!
Diyos ko, hindi!
Gustong gusto ko ito. Malalaman nila kung paano hindi sabihin sa akin na makipaglaro sa kanila.
Patawad! Patawad!
Tungkol sa bahay mo?
Magkikita tayo bukas.
Sandy, ikaw ba ang may gawa nito?
Paalam. Kapayapaan.
Ah! Hindi ako yan! Nako, lagot ka! Kate, handa ka na ba? Tara na sa White Castle!
Gaya ng...
Sinira mo ang bahay namin at sisirain din namin ang sayo.
Maikli ito.
Mag-ingat ka, Sandy. Huhulihin ka namin!
Babalik kami?
Naku, inaatake kita! Sige, gagawin ko na ito.
Hindi ko ramdam.
Sige.
Yes! Nako! Umalis ka!
Oh, Hindi kami susuko ng basta-basta. Tikman mo ang Britney Punch mo.
Salamat sa Diyos.
Hmm, heto na. Ipagtatanggol ko ang sarili ko. Hindi ka makakalampas sa butong ito.
Mabuti.
Naipatumba ko ito. Malapit mo nang makuha ito. Teka, ano yon? Iyon ang tulong na dumating para kunin ako. Paalam! Teka, oh, lumipad na lang siya palayo. Anong nangyari? Lumipad si Sandy. Sige, barilin natin siya. Ayos lang naman. Ayos yan.
Natutuwa talaga ako. Oh.
Natalo natin siya. High five, Gage. Ngayon wasak na at nakuha na ang kastilyo.
Mahilig ako sa basura.
Telo, magandang babae. Handa na akong ibahagi ang aking bahay.
Wala ka, hindi ito sobra. Wow, ang laking tambak ng Pop-Its. Kakaiba, pero parang sira ang akin. Hindi ko mapindot ang button. At ngayon, ano ang gagawin mo? Phoebe, itigil mo na ang pang-amoy niyan. Hindi mo pwedeng kainin yan. Mali ka. Ang Pop-It ko ay gawa sa gummies at masarap ito. Wow, swerte naman. Aba, kaunti na lang ang natira. Mabilis kong nagawa. Ano ang tinitingnan mo? Ngayon ikaw.
Sobrang tagal na.
Baka gawa din sa gummies ang Poppets ko. Mukhang walang dalawang tub. Tsokolate ito! Mas maswerte pa ako kaysa sa inaasahan ko. Ang paborito kong puting tsokolate na may matatamis sa loob ay isang kamanghamanghang kombinasyon.
Sana'y matikman ko ito.
Tama ka dyan, Phoebe. Hindi ako magbabahagi. Grabe, puno ka ng pintura sa mukha.
Malaking bagay, kaya kong ayusin agad.
Bueno, mas mabuti yan. Ako lang ito at magandang balita yan. Nagtataka ako kung ano ang gawa sa Pop-Its, gummies, o tsokolate. Mukhang wala sa dalawa, sa totoo lang. Mga tunay na Pop-Its ito. Ang galing, pwede tayong maglaro. Grabe, gaano ito kaaliwan.
Siguradong hindi ito makakasakit sa akin ngayon.
Wow! Chips!
Masayang balita ito pero bakit bawat isa sa atin ay may isa lamang hindi ko alam.
Kamusta?
Sa tingin ko dapat pa rin nating subukan.
Oh, anong balita, Phoebe?
Hindi kita maintindihan. Lumipad diretso sa mga mata mo ang chips. Nakakatawa yon. Wala akong nakikitang nakakatawa doon. Akala ko walang laman ang garapon. Mabuti na lang at may kaunting snack ka. Ayos, refresh na ako. Panahon na para tingnan ang laman ng garapon ko. Sana malaki ang bahagi. Tingnan natin. Walang ilalim ang garapon na ito. Wala ring chips dito.
Danny, tingnan mo ang mesa.
Ayan na sila. Paano ko nalampasan ang mga iyon? Para sa akin, may isang dosena na buo.
Mas agad dito kaysa sa barko.
Congratulations! Um, anong problema sa'yo? Baka nasobrahan ko ng pampalasa. Talagang gusto kong bumahing.
Pakiusap.
Ay!
Simulan mo na. Oh, nagsisimula na ulit.
Tinayaan mo lahat ng chips mo. Nako, Mia.
Maniwala ka sa akin, marunong akong maghawak ng pagkain.
Wow! Gaano karaming chips?
Eh, hindi sila lahat nagtatapos.
Isang daang buo sa tambak. Wow!
Ah, maaari ko bang subukan? Siyempre nag-aalala ako. Huwag mong lapitan ang pagkain ko. Kaya ko ito ng mag-isa na hindi kailangan ng tulong mo. Hindi ka panipaniwala.
Paano ito lahat nagkasya sa iyo?
Mas marami pa akong kaya. Mukhang may sinakal. Panahon na para iligtas si Mia. Teka, rush at towel na ako.
Ah, maraming salamat, Danny. Isa kang tunay na kaibigan. Pero anong...
Ano ang problema sa bahay na ito?
Bakit sumasabog sa iba't ibang direksyon? Anong bangungot? Ubos na ako!
Ni hindi ko alam kung ano... Paano ito nangyari.
Ilan ang KitKat?
Kaya?
Oo, masasabi kong hindi ganon karami. Sampung piraso lang, hindi masama. At si Phoebe ay may isa lang natalo at sigurado akong ito ang pinakamasarap sa lahat. Mag-ingat! Hindi kailangan maghagis ng balot sa akin. Oh, ang laki ng patong ng tsokolate! Ang ganda! Gustong-gusto ko ang mga wafer.
Nang alok ka lang sa amin ang...
Pasensya na, aksidenteng lumabas. Na aksidente lang.
Bueno. Aalalahanin ko ito. Para sa'yo mamaya.
So, ibang tukyanon, and yung kalangan ni Mia na gawin ang kanyang mga chop.
Putor.
Sa palagay ko, ito, ay isang magandang edad para tumakbo.
Ito ay magandang ideya.
Wow, ang talino at bilis mong nagtanggal ng mga pambalot. Ang galing.
Talagang walang silbi sila. Interesado lang ako sa tsokolate. Mukhang hindi ito kayang hiwain gamit ang kutsilyo kaya hindi ko magagawa gamit ang kanila. Sigurado akong kaya nito. Gusto mong tikman? Ito ay isang bagay.
Hindi ka panipaniwala! Walang makakapigil.
Sila ang pinakamagandang tsokolate sa mundo. Saan napunta ang magagandang asal mo, Mia? Hindi ka mukhang ikaw. Nahulog ang isang piraso. Kunin mo agad. Ayokong mapasama ka sa alanganin.
Hindi ka natatakot ng walang dahilan, Danny. Makatarungan ang matakot ang sino mang magtangkang agawin ang pagkain ko. Danny. Mag-isip ka na. Kailangan mo pang kumain ng isang daang tsokolate.
Tama si Phoebe. Magsimula na.
Hindi pwedeng ganito. Kailangan natin ng espesyal na pamamaraan. Damit ba yan ng tagapagtayo? Salamat. Nagpasya akong magtayo ng isang engrandeng bagay. Hindi mo pa ito nakita dati. Mukhang
Talagang kamangha-mangha.
kakailanganin ko ng hagdan para makarating sa tuktok. Tapos na... Ito ang huling mabilis na pahinga. Huwag na huwag mo akong hinging bumaba. Talagang cool dito kung ayaw mo, nasa iyo ang desisyon mo.
Mas mabuti pa ito para sa atin.
Pasensya na, Danny, pero ang iyong konstruksyon ay sira. Ay naku.
Dapat mong... Ano ang ginawa mo?
Wala na akong pagpipilian.
Pinagsikapan ko ng husto!
Kailangan namin gawin ang hakbang na ito para sa kapakanan ng tsokolate at wala kaming pinagsisisihan. Sulit ito. Kailan pa magkakaroon ng pagkakataon na makakain ng maraming kenda? Hehehe, heto na ako. Sana hindi mo ako na-miss. Nahihilo ako. Mabuti na lang at nagsuot ako ng helmet. Ang saya mo! Uh, sa wakas ako ang may pinakamalaking bahagi. Isandaang tsokolate ng sabay-sabay. Gaano karami ang nakuha mo? Isa lang kay Danny. Nakakatawa lang. Sa tingin ko hindi nakakatawa. Sa aking palagay walang nakakatawa dito. Tingnan mo, merong ilang chewing gum sa pakete na ito ng sabay-sabay. Ang galing lang. Mia, pasensya na. Hindi ko akalaing tatamaan kita. Sige, magsimula na tayo. Ngayon ipapakita ko sa iyo kung paano gumalaw ang tunay na tagahanga ng gum.
Magiging maganda kung hindi sila nagtatapon ng basura kahit saan.
Napakapanibugaw mo, dapat... Ay tatamaan ako.
Anong ginagawa mo, Daddy? Mukhang kakaiba.
Pero napaka-convenient nito. Ilang segundo lang at naipasok ko na lahat ng kindi sa aking bibig. At ngayon, tingnan mo kung gaano kalalaki ang mga bula na kaya kong palubuhin.
Aba, dapat kang magtrabaho sa circus.
Umaasa akong yon ay isang papuri. Kung gayon, salamat Mia, bravo, ang galing. Ngayon, si Mia naman, wow, ikaw rin.
Muling tinanggal ang mga pambalot kaagad. Cool.
Madali para sa akin ang mga segundang trick at kaya ko ring sipsipin ang gum papasok sa bibig ko na parang vacuum cleaner. Wow, ang laki ng bula. Sa tingin ko oras na para pumutok iso. Pasensya na Mia, pero hindi ko mapigilan ang sarili ko. Hindi, anong ginawa mo, Danny? Wala akong makita. Siguro dahil ang gum ay nakakalat sa mukha ko. Mukhang may mali sa akin. Parang bangungot ang buhay mo. Kailangan natin ibalik ito agad sa lugar.
Ay, the Kyrie
Ari!
Wala akong pakialam. Kasalanan mo yan. Pero ngayon, ayos na ako.
Panahon na para gumamit ng pangako. Mag-ingat ka, Phoebe.
Kaya natin sirain ang mesa.
Sa tingin ko, medyo hinahatak ko ang sarili kong mga tali. Nagmamadali akong alisin ang mga balot.
Pasensya na.
Mayroon ka bang rubber mouth? Paano nagkakasya ang maraming boy? Sige na, wala lang yan. Walang komplikado.
Bibi, saan ka pupunta? Tumigil ka. Nahuli na kita.
Sandy, wala nang magagawa. Napakalaki ng lobo niya. May paraan. Kailangan mong magpahagis gamit ang tirador at pasabugin ang lobo. Aba, hindi masamang ideya. Sa tingin ko, kaya ko ito.
Aba, hindi mo natamaan. Subukan ko nga.
Sigurado ka ba?
Pumutok na ang aking bula. Gumana ito. Pero ngayon ay... Naku! Aba, nabigo ka na naman!
Susubukan kong hulihin ito. Pasensya na, ginawa ko ang lahat ng makakaya ko.